What's up mga ka-vlogs? Vlog-vlogan na naman! Okay, naka-home quarantine pa rin po tayo at naisip kong mag-vlog about sa aking uh, past. Past na hilig o hobby. So, meron nag-chat sa akin na kaibigan, sabi niya subukan ko daw maglaro ulit ng Ragnarok. So, ang Ragnarok, eh, ito yung kauna-unahang ano, massively uh, multiplayer online role-playing game sa Pilipinas. First year high school ako nung nag-start itong game na to eh. So, mga panahon yun, adik-adik pa. So, bago natin umpisahan, uh, mag-like at mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Okay. Umpisahan na natin. So, manood lang kayo dyan ha. Uh, so, itong game na to is a private server. Ang may-ari ng server, hindi ko kilala, pero alam ko Pilipino rin siya. So, naglaro na ako ng game na to. Nilaro ko na tong game na to ng ano, almost uh, one week. Sinubukan ko muna kasi sabi ko dun sa kakilala ko, testingin ko muna yung game bago ko siya iba-vlog. Kasi nga, para malaman ko muna kung ano yung mga pinagkaiba. Kasi iba siya dun sa regular na Ragnarok. So, paano ba natin to? Siyempre, dapat din yung makikita yung aking account. Tatago ko muna. Yan. So, meron na akong tatlong account. Ay, tatlong account. Tatlong character. Yung ano nila yung gagamitin ko, yung wizard. So, papansinin ninyo, konti lang yung mga player. Pero, I'm hoping na dumami pa. Kausapin natin itong mga to. Mabait naman yung mga player dito, tsaka yung ano, yung G M, yung Game Master. Lagi naman silang active. Kung hindi mo sila makakausap dito sa mismong game, pwede mo silang kausapin sa ano, sa Facebook kasi active sila sa Facebook.
So, i-orient ko lang kayo ng konti dito sa game. So, pagkapasok mo dito sa game na to, pagkagawa mo ng bagong karakter, dito ka babagsak. So, meron mga newbie guide para sa mga bagong player. Tapos, meron mga freebies na ibibigay. Yung freebies, ito yung mga item na freebies. Pero wala pang card, no? Itong mga to, itong uh, uh, beginner na to mga to. Tsaka itong mga ano, sealed bulk, ba, ano, sealed bulky reset. Kasama yung ano, uh, mga rings dito, yung Nile Rose, sealed Nile Rose. So yung mga uh, quest dito, madadali lang. Ang purpose kasi ng game na to, ng ano ng uh, ng G M, ang purpose niya is ano, uh, balance lahat. Kasi yung based dun sa mga nalaro kong private server dati, yung mga ibang mga private server eh merong tinatawag silang mga donations. Yung donations na yun is magbabayad ka para maku- makakuha ka ng ano, medyo malakas na gamit. So dito sa server na to, wala siyang donation. So ibig sabihin, lahat ng gamit na pwedeng makuha ng isang player, pwedeng makuha din ng ibang player. Ganun siya kabalance. So siya galang talaga lahat. So meron tayong mga quest uh, items dito, mga quest customs yan, upper, yan, mga yan, quest lahat yan sa mga ulo, sa middle ng ulo, sa mata, ganyan, nilalagay itong mga to. Tapos meron din tayo dito ng lower, yan, mga pakpak. Mapapansin ninyo, may mga pakpak. Kasama rin pala sa previous itong pakpak na gamit ko ngayon. Ito, itong uh, uh, Valkyrie Wings saka itong Flapping Wings. May mga stats din yan. Sa mga naglalaro ng online game, alam nila yan, no? So kung gusto nyo magkaroon ng uh, another video about sa, sa tutorial naman nito, pwede naman uh, suggest lang kayo dyan sa comment box sa baba, no? Huwag nyo kakalimutan na uh, <clears throat> mag-suggest para doon sa content ng susunod natin mga vlog. Ala, hindi tayo makapag-bike ride ngayon dahil nga may COVID. So, ito muna ating content ngayon. Throwback to kasi feeling ko bata ako ulit eh. So, next uh, quest natin dito, mga accessories. Yan, magaganda to mga to. Mataas na mga bigay, oh. Int plus ten, yung mga plus ten, plus ten yung mga yan. Tapos meron pa dito yung upgraded, mga plus fifteen naman ang bigay. Accessories lang yung mga yan. So, mapapataas mo yung karakter mo. Costumes, ayan. Kunwari, subukan natin to. Ito. Ayan. Pwede natin nga testingin. Ayan, o. Iba yung itsura ng karakter.
So, papansinin ninyo, madadali lang yung mga requirements. Kagaya niyan, no? Kailangan mo lang ng isang daang catastrophe card. Yung catastrophe card na yan, makukuha mo yan pag naglaro ka. Sa loob ng isang oras, makakakuha ka. Tapos maliban dun sa pag-stay mo dun sa game, pwede ka rin makakuha sa mga iba-ibang mga event. Maraming pa-event dito yung ano, yung G M, kaya hindi ka magsasawa maglaro. So, yung mga, madadali lang yung mga requirements. Makakakuha ka basta sipag at tiyaga lang. So, sa mga kakilala ko dyan, mga friends natin dyan, mga estudyante ko, habang wala pa kayong magawa sa mga bahay-bahay ninyo, pwede kayo maglaro nito kung meron kayong connection sa bahay, tsaka meron kayong laptop or desktop. So, yung mga pinakamalalakas na gamit dito, nandito sa custom weapon. Ayan. Tsaka dito sa may Zodiacs. Ayan. Medyo, ito yung mga talagang kailangan mong bigyan ng uh, uh, oras para mabuo mo. Kasi nga, ito na yung mga pinakamalalakas na mga gamit. Example na lang natin itong isang gamit dito na ano. Ito. Yan. So, kailangan mo makakuha ng uh, stone. Yung mga stone na yan, makukuha mo lang yan dun sa may farming zone. So, by chances lang. So, so kagaya nito, kailangan mo ng twenty na Virgo stone. Para makakuha ka ng stone na yun, kailangan mong pumunta dito. Yan, dito, sa farming zone. Sa farming zone na yan, uh, pagpasok mo dyan, mayroong mga tinatawag na guardian. Pag napatay mo yung guardian na yun, maglalabas siya ng random na stone. Random! Ibig sabihin, hindi yung kailangan na stone na mapupunta sa'yo. By chances lang. So, kailangan mo talagang tiyagaan. Meron pa chat na lang. Meron nagpapatesting. So, ito yung G M kanina, nabanggit ko. Ayan, G M. Si G M din to, bagong G M. Ngayon ko lang nakita tong G M na isa na to. So, siya daw yung nagpapa-event. So, maliban dun sa mga quest ng items, meron din mga quest dito banda. Ito, mga missions din. Yan. Mga mission na pwede mong uh, uh, tapusin. Pagka natapos mo, magkakaroon ka ng uh, coins na pambibili. Ito, pwede mong bilhin itong mga to. Ito yung mga mahirap din, itong mga orb, spear, tsaka gem. Ito yung mga kailangan para makabuo ng mga gamit. Yan. Oh, meron tayong healer dito. Kunwari, uh, namat namatay yung karakter mo, pwede mong heal kaagad. May kasama pang ano, mga buffs. Job master, pagka nagpapalit ka ng job, siyempre pagka bagong karakter mo, mag-start ka muna sa novice, tapos pabago ng pabago hanggang sa kung anong gusto mong job. At, uh, at meron din tayong daily login. No, kapag nakumpleto mo yung daily login na yan, makukuha mo yung mga item na to.
Ayan, utility N P C, pwede tayo magpalit ng style ng karak-, ng karakter natin. Yung kulay lang naman ng damit. Ayan. Tapos rentals, nandito na rin, reset, stat. Kung kunwari, uh, hindi mo nagustuhan yung stat tsaka skill ng karakter mo, pwede mo rin palitan dito. Platinum skill, ito yung mga skill na kiniquest pa dun sa regular na Ragnarok dati. Pero dito, i-click mo na lang, makukuha mo na kagad, hindi mo na siya kailangan i-quest. Kasi nga private server lang siya, hindi na kailangan talagang todo pang pahirapan yung mga player para makuha yung gusto nilang mga gamit tsaka mga skills. So ang purpose nitong, uh, server na to is para mag-enjoy, hindi para magpahirap ng player. Kasi doon sa dating Ragnarok, talagang pinapahirapan nila para ma-maximize nila yung economy. Dito kasi walang masyadong economy dito. In, in terms sa ano, ah, sa yung parang kikitain ng ano ng may-ari o ng server. Ito kasi for fun lang talaga tong server na to, kaya, uh, mag-e-enjoy ka talaga kasi yung item na gusto mo, madali mo nang makukuha. So ma-, itong mga N-, mga N P C na to, mga ka-vlogs, eh gawa din ng, ng G M yan para madali tayo mga mag-level up. Itong mga to, ayan, M V P Warper, M V Manggugulo lang ng storm gas.
Moving away to the sea for a getaway.
Lakas oh.
Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one time for the first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah.
Loko na.
No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it till we never break apart. And we're moving away to the sea. Moving away, can't you see?
Pinatay.
There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
So ayun guys. Pa parang di na umaba itong video na to. Uh, tatapusin ko na. Uh, sana maka makapaglaro kayo nito kung mapanood ninyo itong video na to. <clears throat> Subukan ninyo, pampatanggal ng inip. Kung meron kayong connection dyan sa bahay ninyo tsaka kung meron kayong laptop. Maliit lang yung file nito, nasa almost three gig lang. Pwede nyo i-download. Isang oras lang na download yun. Laro-laro na. Para uh, pampatanggal ng inip.
We toast to freedom
Okay, don't forget to like and subscribe on my YouTube channel mga ka-vlogs. Uh, uh, pindutin nyo lang yung subscribe button dyan kung hindi nyo alam kung paano mag-subscribe. Marami nagsasabi sa akin, hindi, hindi daw sila marunong mag-subscribe. So, ang paraan ng pag-subscribe mga ka-vlogs, pindutin nyo lang yung subscribe button dyan. Walang bayad yan. Makakatulong pa kayo sa akin. Okay mga ka-vlogs, see ya!
No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire gotta love it till you never break apart.